Venus. Kabali-bali ko na itong ano ko. Ay, Dad. Nabalik ko itong kilay ko. Balik ko ba?
Oo, bakit magkaiba naman ng ano yan, direksyon ng kilay mo.
Ayusin mo nga kasi parang naano yung kamay ko, parang nanginginig eh. Napaganon yung ano ko, oh.
Eh, baluktot na eh, paano gagawin ko yan?
Ayusin mo lang. Marunong ka naman mag-ayos ng kilay, di ba?
O, sige. Opo, sige. O, yan. Gawa ko na lang ng paraan.
Gawin mo na ng paraan.
Sige. Bahala dyan. Gagawa natin ng paraan yan. Ito. Tama na to. Ang ganda na ng kilay mo. Di ba? Hindi na halatang baluktot yan.
Sigurado ka na maayos yan, ha?
Kahit makita nila baluktot yan, hindi nila isipin na talagang baluktot yan dahil may art yan. Ayan. Di ba? Tingnan mo. Ang ganda.
Tingnan ko nga, tingnan ko nga sa salamin. Baka andito, ano. Bay.
O, di ba? Ganda.
Ano to, Dad? Ahas?
Mag-ina yan eh. Mag-ina. Ayan.
Naku, baka ako
O, pwede rin mag-asawa sila. O.
Hindi kita manuklaw. Malapit na sa mata ko. Baka mabuhay yan. Tanggal.
Oh, at least may art nga yan eh. Hindi ka na, may design pa. Ang ganda nga. Bagay nga sa damit mo. Tingnan mo.
Bagay.
Oh, may
Saan mo naman nakita ang ganitong mga style?
May mga nakita akong ganyan sa internet eh. Ganyan, mga ano, art.
Internet?
Ang tawag yan eh, no?
Burahin mo, burahin mo. Ayoko nito.
Eyebrow art.
Baka ano, baka manuklaw yan. Malapit na sa mata ko ang ano eh. Baka, naku, kung ano-ano.
Ayaw mo yan. Okay na nga yan. Ang ganda na nga ng kilay niyo, oh. Hindi nga halatang baluktot to. Oh, kasi talagang mga baluktot yan. Alam nga naman, may nakita ka bang ahas na tuwid?
Oo nga, pero, meron bang kilay na ahas? Meron ba? Saan ka nakakita?
Ikaw lang ang meron yan. Oh. Pagpunta mo doon sa mga pupuntahan mo, ikaw lang kakaiba. Oh.
Pagtatawanan ako nito, ano, ayusin mo to.
Naka sa taas.
Tingnan mo. Puro kalokohan kasi ginagawa mo eh. Kung ano-ano ang mga ano mo. Ahas na, biruin mo yan oh. Dalawa pa, magkaharap. Biruin mo yan. Oh. Ay talaga. Tingnan mo yan, imbis na gumanda. Dad, nagtatago ka na dyan, bumaba ka dyan. Baka, ano, tingnan mo itong mukha ko, tingnan mo yan. Kalat-kalat na tuloy. Matapos mong anuhin, lumayas ka. Bira ka. Gilamos na ako.